May bad news tayo, mga kadribble. Kai Sotto, medyo wala pang kasiguruhan na masama sa Final 12. Sa kadahilan ng ang kanyang kampo eh magpahanggang ngayon hindi pa rin nagsumite ng kanyang MRI result. Iniiwasan lang naman ng kampo ng SBP ang legal at medical na pananagutan kung sakasakali. Naging palaisipan ngayon kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin nagsumite ng MRI result ang kampo ni Kai. Ano bang meron? Ba't ayaw talaga isumite yan? Gayong nangako naman sila na isusumite nila ang MRI result ni Kai nung Huwebes last week. No medical clearance, no playing time. Yan ang sabi ng kampo ng SBP. Hindi naman daw ito ligang baryo lang na parang hindi binibigyang halaga ang mga ganitong bagay. Gustuhin man daw ng SBP na mai-showcase ni Kai ang kanyang talent sa buong mundo, pero pag ganito na parang hindi nila siniseryoso ang pagsusumite ng kanyang MRI result, eh medyo malabong mangyari yon. Bakit hindi na lang kaya mag-usap ang medical team ng SBP at ang medical team ni Sotto para matapos na to? Ang nakikita kong problema dito ay ang kampo talaga ni Kai Sotto. Bakit hindi sila magsumite ng MRI result ni Kai? Ayusin nyo yan, oy. Masyado nyo namang binabad trip sa bayan ng Pilipino. MRI result lang, hindi pa maisumite. Mahirap bang gawin yun? Hanggang dito na lang, mga kadribble. Ano namang masasabi nyo sa kampo ni Kai? Ba't ayaw pa talaga isumite ang MRI result na yan?